Maagang naghanda po ang mga taga-Baguio para sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Hindi pa man po kasi tumatama sa, ah, sa bansa, sa banda ng Baguio, ramdam na ramdam na ang hangin at ulan na dala nito. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Tinakpan na ni Gina ang kanyang mga panindang pasalubong sa Baguio dahil sa banta ng Bagyong Kristine. Mahirap na raw kasing malugi sa panahon ngayon.
Kung sakali mang babagsak yung ulan, hindi mabasa yung aming paninda. Para at least nakasafety na yung paninda namin.
Ang mga magsasaka naman, maagang nag-ani ng kanilang mga tanim na bulaklak. Didiskartehan na lang daw nila yan para paabutin sa nalalapit na undas. Pati ang L G U, abala sa paghahanda. Pinagpuputol na nga nila ang mga nakalaylay na sanga ng puno para iwas aksidente. Binabantayan din ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang tatlong landslide-prone barangays. Nakabantay din ang L G U sa Barangay Lower Rock Quarry kung saan naroon ang City Camp Lagoon na kapag umapaw, pwedeng magresulta sa baha. Sa ngayon, hindi pa naman sila nagpapalikas ng mga residente, pero handa raw silang mag-evacuate. Sa kabila ng paghahanda, may iilang turista pa rin namamasyal. Nag-abiso naman ng L G U na kung maaari, huwag na munang umakyat ng Baguio para sa kaligtasan ng lahat. Pansamantala na rin munang isinara ang ilang parke, kabilang ang Botanical, Mines View at Dominican Heritage and Nature Park. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.